Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Bibisitahin natin yung mismong station site ng Calumpit. Titingnan natin kung marami na bang naitayo, marami na bang naidagdag mula nung huli nating pinuntahan to. Saka yung temporary steel bridge. Titingnan natin kung tapos na ba silang magbaon ng sheet pile. After ba nun, ano na nga bang susunod na gagawin nila? So samahan nyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Calumpit, Bulacan. Isang magandang maaraw na umaga mga kabubuyog. <laughs> Tirik ang araw ngayon, sunog na naman ang kutis natin. So yan, nandito tayo sa MacArthur Highway. Papunta tayo ng Calumpit Station Site. Bibisitahin natin, titingnan natin kung ano na nga bang kaganapan doon. Nung nakaraan kasi, hindi natin siya pinuntahan kasi busy tayo sa pag-interview dito sa mga residente na apektado nitong ginagawang NSCR na pagtatayuan ng column saka ng mga poste, ganyan. Nalaman natin na noon doon na sila nakatira simulat sapul nung ang tren nasa ibaba pa. By the way guys, nandito na tayo sa may Calumpit Bridge, Bagbag Bridge. Kakaliwa tayo dito. Sisilipin natin kung anong makikita dito sa pinaka puno ng construction. May bantay, so nagdidilig ng lupa. Ayan, may makikita tayong mga sheet pile pa rin. And ayun, nandun pa rin yung parang iisa na lang yata yung crane. Ikot tayo mga kabubuyog. Tingnan natin kung oo nga, isa na lang. Isa na lang yung nagbubuhat ng mga ano nga lang. May nakikita tayong sheet pile na hile-hilera. Ayun no, kasalukuyang may ibinabaon pa din. So gawin tayo doon sa may mismong tulay ng Bagbag. Kaliwa tayo dito para makaakyat tayo doon sa tulay. Yan mga kabubuyog, paakyat na tayo ng tulay. Titingnan natin dito sa gilid, pa-park tayo. Ayan ang makikita dito mga kabubuyog. 7 na sheet pile yung nakatayo, yung itinutusok nila doon banda. Abang na yung crane. May ginagawa din sila doon sa ilalim. Lapitan kaya natin. Tawid tayo dito sa kabila para malapitan natin ang husto etong ongoing construction dito sa temporary steel bridge. O, di ba mga kabubuyog? Ang lalaki ng bakal, oh. Dalawa sila.
So, hindi ko lang sure kung saan mismo itatayo yung column, yung pinakapundasyon. Nagdadagdag pa sila. Mukhang ganon din yung gagawin hanggang dito banda. So, yan, ibabaon. Diba ang taas nyo? Napagdugtong-dugtong na nila. Hindi katulad nung nag-i-start pa lang, doon nagwe-welding yung welder, dugtungan. Binabaon muna yung isa, tapos dadagdagan ng pangalawa, pangatlo. Doon na i-welding. Ngayon, naka-welding na. Busy-busy sila. Ang galing nung temporary steel bridge kasi kahit mismo yung crane, yung mga equipment nila, lalo katulad nung forklift, kayang-kaya. Pwede palang gumawa ng ganyan, ano. Nga lang kinakalawang yata yan. Kasi puro bakal yung nakabaon na poste. So, gawi tayo doon. Pasyalan natin. Subukan natin puntahan yung isang subdivision dito na katabi nung station site ng Calumpit. Nung nakaraan, napuntahan na natin yan. Siguro mga 3 buwan na nakakaraan. Tingnan natin kung anong kalagayan kasi sabi, gigibain daw, ganyan. Eh, tingnan natin kung nagiba na or may natanggal na. Yan. Yan kasi yung mismong station site ng Calumpit. Nag-counterflow na. <laughs> Kaliwa tayo dito. Yan. Yung mga nakapila dito na tricycle sa pilahan, mga na-interview na natin yan. Ang sabi nga nila, ibababa daw sila doon. Then yung mga bahay dito, unti-unti nang dinidemolish. Ayan, kung makikita nyo, wala na. Tibag na yung, wala nang bubong, tibag na yung mga walls, and wala nang nakatira. Ito lang ang medyo hassle dito. Ano siya? Sira-sira yung kalsada. Pupuntahan ulit natin yung subdivision dito na apektado nung ginagawang mismong station site ng Calumpit. Nakalimutan ko na yung pangalan na naman. <laughs> Iba na talaga pag tumatanda. Yan, hindi pa dito yata yun. Hindi pa dito. Ay, yun na. Lagpas na naman ako. Balik tayo mga kabubuyog. Kaliwa tayo dito. Lumagpas eh. Ito kasi yung palatandaan ko merong konting maliit na talipapa. And pag diniretso to, Creekstone Subdivision. Papasukin natin to. Pupunta tayo doon sa pinakadulo, sa bandang kanan. Doon kasi yun kasi yung part na sigurado maaapektuhan ng ginagawang station site dito sa Calumpit. Ayun, nakikita ko na yung viaduct. So kanan tayo dito sa, pasok tayo sa village, dito sa Creekstone Village Subdivision. Kumanan tayo. And natatanaw nyo na yung viaduct dito sa Calumpit NSCR. Then kaliwa kasi dead end na siya. So yung isa dito, isang naninirahan, na-interview na natin. Babalikan lang natin kung ano na nga bang kaganap. O ito yung ginagawang bahay, oh, tapos na.
Hi, good morning.
Oh, good morning. Ano?
Kumusta?
Musta ang bubuyog?
Ano <laughs> na pong update sa inyo, Tay? Wala pa naman sinasabi.
Wala pa.
Pero yun, dito po banda, may nagiba na doon, wala pa rin.
Wala pa.
Mukhang hindi naman gigibain.
Hindi, gigibain.
Ah, gigibain.
Oh, may marking na ako doon sa loob eh.
No.
Na yung PROW
Opo, yung PRO.
Mm.
Pero wala pa pong nagagalaw hanggang ngayon.
Wala pa.
Wala pa.
Kaya nga ito, oh, pinagawa ko na yung bahay ko.
Ay, ito po. Ay, lumagpas nga ako. Ito nga yun. Oh, galing, oh.
Pinagawa ko na yung bahay ko. Tapos nagpuntahan dito yung mga ano, mga taga DOTR, PNR, saka yung mga contractor dito.
DOTR. Nabigyan na po kayo.
Ang dami, ang dami nila. Tinignan nila yung ginagawa ko.
Mm.
Sabi nila, sige, sukatin nyo para malaman ko kung tama yung ginagawa ko, kung hindi ako lumampas doon.
Opo. Opo.
Okay naman ng bayad, oh, no.
Pero nabigyan na po kayo ng... Ah, okay.
Hindi ko papagawa yan kung hindi ako nabayaran.
Oo naman.
Yun lang ang inaasahan ko eh.
<laughs> Oo. <laughs> Mainam. Ang ganda, ah.
Mm. Mm.
Konkreto rin. Yung taas.
Hindi.
Ah, hindi na.
Hindi, ano, hindi yung bayad nila, hindi naman sapat na para maging konkreto eh.
Ay, ganun.
Kaya ang ginawa ko dyan, puro ano yan, puro bakal saka hardiflex.
Hardiflex. Pero okay na rin yun. At least hindi nasusunog.
Oo, at least meron akong ano, may bubong.
Oo nga po. Sige. Gagawin lang dun ako, tay. Nga lang, wala pang nagigiba, ano?
Oo, sige.
Hindi pa.
Wala pa, wala pa.
Okay.
Doon ata sa ano, meron nang nagiba.
Saan po?
Doon sa tapat ng terminal ng tricycle.
Ay, opo, nakausap ko na rin yung opo, nakausap ko na, sabi nga po, eh, lilipat nga daw po sila.
Nakita mo yun?
Tapos yun nga, eh, nga lang ang problema, wala yata silang lilipatan.
Oo.
<laughs>
Mahirap, mahirap. Kukunti naman binayad nila, tapos bibili ka pa ng lote.
Opo. Opo.
Buti ako, may natira ako na kaprasong lote.
Mm.
Yun ang
Wala pa naman pong due kung kailan po kayo tatapyasan.
wala pa.
Wala pang date.
Wala pa, oo. Eh ano yan eh. Sabi nila, ang projected ano nila dyan, finish ano, 2027?
20, opo. Operational ng 2028 nga lang, hanggang Malolos lang po.
Oo. Tapos ito,
Tapos ito, 2030.
oh, tapos yung 2030, saka kami gigibain.
<laughs> Hanggang Clark.
Kasi perimeter fence lang naman yung tatama sa amin eh.
Opo, opo. Opo.
Kaya matagal pa yun.
Oo nga po. Pero at least nakapagpagawa na po kayo. Hindi na kayo kakaba-kaba na baka mamaya bigla na lang gibain, di ba?
Oo. Yun nga mga kasamahan ko, ano eh. Hindi pa nababayaran hanggang ngayon. Wala silang kasiguraduhan. Yung pag-follow up nila, walang
Ito po, itong
simula rito hanggang doon sa dulo.
wala pa pong binibigay.
Oh, wala pang kasiguraduhan yung bayad nila kung kailan.
Wala pa. Ah.
Buti ako, nauna ako.
Napanood siguro kayo. <laughs>
<laughs> Hindi, saka ako, eh, sila ayaw sumulat eh. Ako sumusulat ako letter doon sa ano, doon sa Clark, sa Office of the President, doon sa opisina nila sa Ortigas, yung DOTR.
Opo, opo. Oo. Opo. Opo.
Sinusulatan ko talaga. Hindi ako nagte-text, hindi ako nag-aano, basta sulat.
Mm.
At least meron akong pinapareceive sa kanila na sulat.
Mm. Yes, ang galing. Ito, eh, buti nga po sa inyo, konti lang yung matatapyas. Ito medyo, halos yun, wala na eh.
Oo, ayan yung ano, yung isa, dalawa, tatlo, pangatlo doon, wala na, halos wala na.
Tatlo. Halos wala na. Tapos ito, kalahati na lang.
Yun. Sige. Tay, salamat.
Oo.
Ikot-ikot lang ako.
Okey.
<laughs> Thank you, thank you po.
Yan mga kabubuyog, nakausap natin yung na-interview natin noong nakaraan. And ito nga, ito palang mga bahay na to, mula dun sa dulo hanggang dito, totally demolished na. Nga lang, ewan, wala pang nagagalaw eh. Pero yung nakausap natin na si tatay, eh, okay naman, nabigyan na daw sila, nga lang hindi daw sapat yung naibigay sa kanila para magpatayo ng concrete. Ayan oh, mga kabubuyog, oh, 'di ba? Malapitan itong mismong, yan ang mismong station site dito sa Calumpit. Ito, tapyas to hanggang dun sa dulo ng bahay ni tatay. Ikot lang tayo. Yun nga daw ang, para dun sa mga siguro dapat kulitin lang yung DOTR. <laughs> Letter daw ang ginagawa ni tatay. Hindi daw siya nagte-text, hindi daw siya tumatawag through cellphone. Ang ginagawa daw niya is gumagawa sila ng letter and pinare-receive nila sa mismong opisina ng DOTR. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa or kung paano. Eh siguro inaalam nila kung paano talaga yung legal na proseso. Kasi nga titulado naman sila. Dito sila naninirahan sa subdivision. So, good to know na yun nga, nagawa na ng paraan ni tatay yung ano, yung bahay niya. Labas tayo mga kabubuyog dito sa subdivision. And yun nga, wala pa palang natitibag doon. Wala pa palang nagagalaw pero nabayaran na si tatay. And yung natitira wala pa raw, matagal pa. Base doon sa minarites sa atin ni tatay, nagpunta na nga raw yung DOTR and sinukat mismo yung bahay niya and magkano yung babayaran. So, hindi naman siguro kasi hindi naman ganun yung ganun kalaki yung binigay sa kanya kasi nga konti lang yung matatapyas, yung parang bandang likod lang. Depende siguro sa laki ng matatapyas sa bahay. Palabas na tayo, pabalik tayo doon sa MacArthur Highway. Halos lahat ng masasagasaan dito na interview na natin, lalo yung sa may tapat ng terminal ng tricycle, kung hindi nyo pa napapanood. Ilalagay ko yung link, pati yung link nung kay tatay na interview natin nung una, ilalagay ko rin. May idea kayo kung paano pangangamba yung <laughs> nararamdaman ni tatay nung hindi pa siya nabibigyan, nung wala pang nagpupuntang DOTR, ganyan. Etong mga tricycle dito, eh, mga nakausap na natin yan. Ang plano nga sa kanila, ibababa doon sa ibaba. Tapos bibigyan, tapos pipila sila doon, lima-lima lang. Eh, hindi yung sa bandang kanan, na-interview din natin yan. May naiwan pang may nakatira doon. Ang sabi eh, Yun nga, wala silang magagawa kasi nga government property, aalis sila. Nandito na tayo sa MacArthur Highway and papasadahan natin to hanggang dun sa dulo. Gawi tayo dito sa may banda, dito sa may school. Meron ditong school. Yung pinakadulo nung viaduct nitong Calumpit Station Site. So hanggang dun lang muna yung nagawa nila. Siguro matagal-tagal na to. Siguro 1 year ago, 2 years ago. Naitayo na nila. Nga lang yung banda, yung papunta doon sa Apalit. And the rest, wala pa. Wala pa nakatayo. So, yan ang aantabayanan natin. Yan ang aabangan natin. Gawin tayo dito kung meron na bang activity. Kasi ito, pagkakaalam ko, swamp area to eh. So, dito siguro medyo mahihirapan silang magtayo ng mga columns kasi may kalambutan ng lupa, lubog lagi sa tubig, ganyan. Ito yung crossing. Pag kumanan kayo dyan, papunta ng Pulilan. Pag dumiretso naman, papunta ng boundary ng Calumpit saka ng Apalit. Pampanga na yon. Pasadahan natin yung natitirang part dito sa Calumpit na hindi, wala pa activity. Go! Ang hinahanap ko lang dito mga kabubuyog, kung saan ba sila i-relocate. Kasi gusto ko malaman kung yun ba talaga eh, yun yung mga nakatira sa tinatayong NSCR ngayon. Sila ba talaga yung beneficiaries? Hindi ko makita eh. Kahit nagtatanong-tanong ako, pa-comment na lang mga kabubuyog doon sa mga nakakaalam kung saan yung relocation site nitong mga pinapaalis dito sa NSCR, yung mga nadidemolish. Ito yung bagong Mercado de Calumpit, bagong palengke. Wala tayong nakikitang nakatayo dito, wala tayong nakikitang mga activity dito banda. Ito na yung pinakapalengke ng Calumpit. Hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!